Nananawagan ng tulong ang isa nating kababayang mag-iisang taon ng stranded sa Saudi Arabia matapos magsara ang pinagtatrabahuhan niyang kumpanya. Nangangalakal na lang daw siya ng basura para may makain. Nakatutok si Jamie Santos.
Mag-iisang taon nang nakatenga ang O F W na si Enrico Melicado sa Yanbu Al-Bahar, Saudi Arabia.
Pinapakita ko yung lugar namin. O, maraming basura.
Gustong-gusto na raw niyang makauwi.
Gusto ko sana makauwi na. Pinapaasa lang ako ng, ng boss ko na asikasuhin yung papeles ko.
Mag-isa na lang daw roon si Melicado at walang trabaho. Isa raw kasi ang pinagtrabahuhan nilang kumpanya sa mga naapektuhan ng krisis doon kaya nagsara.
Yung mga Pilipino kasama ko, nakauwi na lahat. Ako na lang mag-isa. eleven months na po ako dito naka tunganga. Walang sahod, nag-aalala na yung pamilya ko. Wala na akong magawa.
Dahil walang trabaho, pangangalakal na lang daw ng basura ang naging paraan niya para makabili ng makakain at tubig.
Ito, maraming basura na. Maraming basura.
Lumapit na rin daw sa Embahada ng Pilipinas sa Jeddah si Melicado.
Maraming basura.
Nangako raw ang mga opisyal ng embahada na tutulungan siya.
Hmm.
Pero
Hanggang ngayon, wala pa din. Magdalawang buwan na ako naghihintay.
wala pang pahayag ang embahada.
Itong inipon kong scrap.
Ang mga video ng O F W, in-upload ng kanyang dating kasamahang si Chris
Itong inipon kong scrap.
Naka, nakalikod dito sa Saudi nga siyempre wala pa problema.
Ostia na nakauwi na sa Pilipinas. Kumalat ito sa social media. Maging siya, apat na buwan umanong natenga sa Saudi bago nakauwi. Matapos mag-viral ang video, ibinalita raw ni Melicado kay Ostia na may mga tumutulong na sa kanya.
Mamaya,
Ilang Pinoy daw ang nagbigay ng maiinom at mga pagkain.
mag-ipon naman ako ng, ng mapapakinabangan para
May tumawag na rin daw sa kanya ng mga taga-O W A at sinabing gagawan ng paraan ang kanyang kalagayan.
ito, maraming basura nila. Tulungan ako. Hanggang ngayon, wala pa din. Isa, magdalawang buwan na ako naghihintay. Gusto ko sana makauwi na. Para, para maniwala kayo sa akin, ito yung mga basura pinupulot ko para ipaki, ipaano sa scrap. Ayan. Isang sako na po yan. At isa pa, gusto ipakita ko sa inyo kung ano yung sitwasyon sa labas, yung aming lugar. Dito, maraming basura na. Maraming basura. Maraming basura. Mm. At ito pa, itong inipon kong scrap. Itong inipon kong scrap, eh, para may pambili ako sa sunod na araw ng bigas ko.
Mamaya, mag mag-ipon naman ako ng na mapakinabangan para sa susunod na araw, para marami na. Naiyaman ako sana maghingi ng tulong, kaso wala na talaga akong magawa. Malapit na din mag-isang taon na ako dito nakatambay. Isang buwan na lang. Ah, ah, hindi ba na? Ah, eleven months. eleven months. Gusto ko na ipakita yung lugar namin. Oh, maraming basura. Hmm. Walang katao-tao. Ah, magandang umaga sa inyo dyan sa Pilipinas. Ako po si Enrico Milicado. At uh, yung lugar ko po sa probinsya, sa Negros, sa Bacolod City. Ah, uh, thirty years old po. Yung kumpanya ko po, Bin Laden Haraminggit. Tagal, tagal ko na po dito sa Yanbu Al-Bahar, Saudi Arabia. Gusto ko sana makauwi na. Pinapaasa lang ako ng, ng boss ko na asikasuhin yung papilis ko. Wala na po ako kasama dito. Yung mga Pilipinong kasama ko, nakauwi na lahat. Ako na lang mag-isa. Uh, eleven months na po ako dito nakatunganga. Walang sahod. Walang sahod. Nag-aalala na yung pamilya ko. Wala na akong magawa. Wala, wala na po akong magawa. Namumulot na lang din ako ng basura para makabili ng pagkain. Yung load ko pala ito na ginamit. Sa kaibigan ko pa ito binigay sa akin. Sana matulungan niyo ako makauwi. Ilang araw na lang, wala naman na akong bigas. Wala naman po akong bigas. Namumulot lang po ako ng basura para makakain.
Dalawang araw na po, wala din kaming tubig. Wala din akong paligo hanggang ngayon. At nagpunta din ako sa sa embassy, sa Jeddah. Sabi nila, gusto ko lang ipakita yung lugar namin. Oh, maraming basura. Hmm. Walang katao-tao. Walang katao-tao. Kung maniwala kayo sa akin o sa hindi, hindi naman ako, hindi naman ako nagsisinungaling. Gusto ko lang sana makauwi. Hindi na nga ako makatulog. Sa kakaisip na gusto ko na makauwi. Wala talaga may tulong sa akin. Ang mga magulang ko, hindi na nga makaano sa akin. Nangaalala na nga sila na gusto na nila ako makauwi. Sana ito yung video na ito na nirecord ko. Sana makita ng lahat para ma matulungan po ako na makauwi. Sige na po. Hanggang dito na lang. Kung may makadinig man sana, papasalamat ako sa inyo.
Po sa lahat, uh, kami po ay nananawagan sa ating mahal na Pangulo na bagong halal na sana matulungan kami dito sa Saudi Arabia, sa company namin, Saudi Bitcoin. Kami po ay hindi na pinapasahod ng aming company simula pa noong December hanggang sa kasalukuyan. Kami po ay nanghingi ng tulong na sana kami po ay mapauwi na kasi hindi na kami pwedeng, hindi na kami binibigay, hindi na nila binibigay ang sahod namin, tapos ayaw na kaming papauwiin. Tapos,
Yung ahensya, yung ahensya po na nagpaalis sa amin sa Pilipinas, eh, First C P M uh, Manpower Exponent po. Uh, si Ma'am Leia po, yun ang process sa aming mga papeles. Si Ma'am Leia, Danisa Ferrer. Yung kinukwento po na sa pamilya namin na maayos yung kalagayan namin dito. Pero yung totoo po, uh, mag-aanim na buwan na po kami walang sahod dito.
Kailangan na po namin, humingi na po kami ng tulong sa bagong presidente ngayon, Mayor Duterte, tulungan niyo po kami kasi naghihirap na po kami rito. Uh, gusto na po namin umuwi kasi hindi na po kami nagtatrabaho ngayon. Pinapabayaan kami ng kumpanya. Puro pangako, hindi naman natutupad.
Humingi na po kami ng tulong sa Pulo O W A dito sa Saudi po, pero wala din po silang aksyon. Pinabayaan lang po kami. Tinuturo lang po kami. Humingi daw kami ng tulong din sa Pilipinas. Eh, wala naman po silang aksyon dito. Patambay-tambay lang sila.
Puro lang pinapangako ni Ma'am Leah na papauwiin kami, pero hindi naman kami pinap pinapauwi. Puro lang kasinungalingan. Sinabihan pa yung pamilya namin na sumahod na daw kami rito. Eh, wala naman kaming sahod.
Okay na daw ang kumpanya.
Maawa na po kami sa ma, maawa na po kayo sa amin. Tulungan niyo na po kami, ang bagong pangulo. Sana po tulungan niyo na po kami kasi ang pamilya ko nagugutuman na po, anim na buwan hindi hindi na hindi na ako po nakakapagpadala ng pera sa kanila. Nag, may anak pa po ako na araw-araw ginagatas ko po. Sana po tulungan niyo naman kami dito. I-rescue, i-rescue niyo naman kami po dito. Marami po kami dito. At napakasi napakasinungaling po ang agency namin sa Pilipinas. Sinasabihan na kami na, na nakasahod na po kami. Pero ang totoo po, hindi kami naka tikim ng sahod ng hanggang ngayon, anim na po, anim, anim na buwan na hindi po kami nakatikim ng sahod. Sana po, tulungan niyo na po kami. Maawa na po kami sa, maawa na po kami sa amin.
Maawa na po kayo sa amin. Gusto na po namin umuwi sa Pilipinas.
Alam nyo, mahirap din sa ibang bansa. Malayo sa pamilya, nagtitiis. Para sa kanila. Hindi ka pwede magpahinga. Wala kang karapatan. May sakit ka, trabaho ka. Nakakamiss. Hindi ka pwede umuwi ng Pinas. Wala ka pang dalang pera. Kaya mo na naisip yung mga ibang bansa. Subukan nyo. Mag-isip muna kayo. Sampung beses inyong pag-isipan. Dito, kahit may sakit ka, katrabaho ka. Ngayon, Sabado ngayon, imbis na nagpapahinga ako, katrabaho pa rin ako. Mahirap dito, tambak ang trabaho. Ginusto ko naman to eh. Hindi ko kailangan ng awa ng ibang tao. Dapat na, naalam ko sarili ko na may kakayanan din ako.
Kaya pwede umuwi ng Pilipinas. Wala ka pang dalang pera. May kontra ka, magbabayad ka. Hirap dito. Sabi mo lang, magdasal. Magdasal ka na magdasal. Yun lang magiging kakampi mo. The more na ginusto nyo mag-abroad, pag-isipan nyo kung kakayanin ba ng sikmura nyo yung mga nangyayari dito sa ibang bansa. Hindi lang ako nakakaranas nito. Napakarami. Hindi lang ako. Sa mura kong edad, nag-abroad ako. twenty-one, twenty-two na ako. Sana naglalaro pa lang ako dun sa amin. Dito, hawak mo, forklift. Ayan. Forklift ang hawak mo. Para magpaleta ng napakarami. Wala akong dapat pagsisihan. Ginusto ko to. Ngayon, may sakit ako, nahirapan ako huminga. Walang makakatulong. Tapos, puro sa Pilipinas, puro masasamang balita. Hindi nila alam. Ang hirap dito. Gusto nila magandang sapatos, magandang damit. Dito, hindi mo inisip yung magagandang damit, magagandang sapatos. Inisip mo, mapa- mabuhay mo sila na marangal. Hirap buhay O F W. Ah, pagod. Hindi mo inisip, huwag ka may, huwag mo isipin magpahinga. Isipin mo, pag nagpahinga ka, paano yung pamilya mo? Tululuwa ka. Pasko, bagong taon, Christmas, lahat yan. Dadanasin mo dito, natutulog ka, puta. Niisip mo, pamilya mo sa Pilipinas. Tapos, pag tinawagan mo, sabihin na sa'yo, wala kaming internet, wala kaming ganyan ganito. Padala mo naman kami. Hirap. Hindi ko kailangan awa ng maraming tao. Ay na yan. Wala. Kasi, wala mag-aalaga sa'yo, kundi sarili mo. Pag nagkasakit ka, sarili mo. Punta ka hospital, sarili mo. Kakain ka, ikaw mag-isa, sarili mo pa rin. Hirap dito. Sa'yo wala, wala kang karapatang umuwi. Uwi ka. Wala kang pera. Sala ka sa init, sala ka sa lamig.